<laughs> Klaro kayo. As Cokaliong. Mo ni akong mga butters. Eh, uy, ang negosyante busy kayo. <laughs> Ang negosyante busy kayo. <laughs> So,
Asa na to si Red Red? Ang ticket ay ng bataan eh.
May ready daan. Na dito among sakyanan.
Hi guys! So naglarga ng barko ani pag-video nako. Pero mohatag ko ninyo og mga idea on how to travel going to Bohol kung magsakay ka og barko. So ang schedule gyud, paggikan ka og Nasipit, Butuan going to Jagna, Bohol, Lunes gyud na siya, Cokaliong ang barko ug ang light ferry nga barko. Pero ang gipili namo is Cokaliong, then twelve noon ang larga gyud ana niya, to be exact. Dili pwede ma-late, dili pud pwede ma-advance. So twelve noon gyud exactly larga na gyud ang barko, pero ten A M pa lang mag-announce na na nga uh, ready to on board na ang mga pasahero. And pagsaka na namo diri sa barko, suroy-suroy dayon mi mintras naka-charge pa ba, okay pa kaayo, wa pa kaayo gipangkapoy. Suroy mi hanto didto sa kantin mi nagtambay kay aircon, so maka-relax gyud mi didto. And then sa nabusog na, nanganaog na, kay nangatulog. So wala na mo Ginoo ng oras, nakamata ko nine P M na. So ang ang deck namo nag inigtindog nimo magsiyaw-sayaw na ka, kinahanglan manggunit gyud ka sa deck kay ug di ka manggunit, uh, matumbag gyud ka kay kusog naman ang balod, pero normal lang na siya kay niagi yata mi Pacific Ocean, pero kadali lang man. Ang biyahe gyud is four hours, pero mudagan siya six hours kay syempre dili man dayon na inigdunggo dito sa pantalan, mga naog dayon. So naa na siya preparation. Then kanang pag-abot pud namo Jagna alas dose sa gabi, eh, nangaon sa mi una, pero wala mi nagdugay kay larga na pud mi padulong og Guindulman to Alicia, and then gawas mi og Kagawasan, Dagohoy, Bohol.